Kung gusto mo na hanap-hanapin ka ng taong mahal mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Kahit okay naman kayong dalawa, ay gustuhin mo pa rin na hanap-hanapin ka niya kahit anong busy niya at kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw palagi ang first priority niya. Kaya kung gusto mo na bawat oras hanap-hanapin ka ng taong mahal mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Isa itong gabay at isang paraan para patuloy ang pagmamahalan at samahan ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang one hundred percent sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng plastic o ziploc o kahit na anong plastic na meron ka na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At kumuha ka ng isang dahon ng laurel, kumuha ka rin ng panulat kahit anong kulay at papel. At pagkatapos, isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At sa dahon ng laurel ay isulat mo ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses din. At pagkatapos mo nang masulatan ang dahon ng laurel at ang papel, ay sabay mo itong tupiin at saka ilagay ito sa ziploc o plastic na inihanda mo. At pagkatapos, maglagay ka lamang ng isang kutsarang asukal. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan saglit ang ritual, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ako lamang ang hanap-hanapin mo bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, dalhin itong ritual kahit saan ka man magpunta, ilagay sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At kahit ikaw ay nasa bahay lang, pwedeng ilagay rin sa bulsa mo o di kaya sa damitan mo. Basta sa tuwing ikaw ay aalis, ay dalhin mo itong ritual. At dalhin o itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong hanap-hanapin ka niya, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.